Ayun yung mga kasama ko, oh. Nagpe-prepare na. Sa akin ako, okay na ako yan.
Ang bilis kita siya, kakatakbo na kagad.
Oh, si brother.
Pahingin hipon, Brad.
Ito. Malambot pa.
Ha?
Dapat talaga mga isang linggo, no? Baka bakon ka, may kanako dyan. Dominic. Si Ariel. Brad Chat. Yung isa kasama namin, nasa na? Yun. Babas na.
Yan, brother naman, no? Putang na ito, na yan, ah.
Kaso, ang lakas ng tubig. Malakas ang tubig, malakas ang hangin. Ayun ang pinakaman isang problema namin, malakas ang hangin. Mailap ang isda. Ayun dalawa kasama ko, hindi ko makita sa sobrang dilim. Lakas kasi na alon eh. Wow, ito kasama ko. Mamaya na. Yung sa akin. Mailap ang isda. Malakas ang alon. Kape kaya muna ako, no? Yan. Habang nagpapahinga ako sa fishing, maglalakad-lakad muna ako. Yan, si Brad Dominic. Tama. Pahinga-pahinga muna. Welcome to Kuwait City. Doon kami nagpunta na nakaraan. Yan, yung mahabang tulay na yun.
Sa kabila may mga naliligo pero hindi na pwedeng kumuha ng mga video kasi mga Arabo. At baka tayo ay masampal. Siguro parang plaza nila to siguro. Ano yung dalawang kasama ko doon. Ay, nagpapahinga muna, nag-ikot-ikot lang. Ay, sa kasama ko. Ayun sila. Ang laki na nahuli nyo! <laughs> Kailangan mo nga. Ayun o.
Dito.
Yung ah, napakapangit na isda oh. Sabihin.
Tama,
Yung isda na yun oh.
Ayan o, yung tinik niya yun o, sa liig. Pag nadali ko niyan, sakit niyan.
Ayun oh. Ang pangit eh oh.
Hanapin natin yung...
Ayan, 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 ayan.
Wala, wala naman talaga yan.
Ayan, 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 tinik na yan. Ito, pag tumayo yan, yung sa likod na yan. Yan, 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 yan.
Hawakan ko yung kanina.
Yan, yun. Kaya tagalin mo, para may huli naman. Ah, puta, nangangagat pa ba?
Alam ko may ipin yan eh.
Hindi naman niya nakain yung ano ko.
Ayun yung pang ano niya eh, pang akit niya yung dila niya eh.
Oh.
Yan yung pain namin pusit. Oh, diba? Social pusit. Tapos, ito, ubos na yung hipon ko eh.
Putang na, grabe bibig
Ubus na yung ipon.
Ayun yung ano niya, dila niya eh. Pang-akit niya.
Balikan natin itong pangit na isda ito.
Ayan o. Ayan.
Ano?
Napakapangit niya, di ba?
Ayan o, lumalabas yung mga tinik niya oh. Ayan, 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 ayan oh.
Hmm, yun, protection niya yan. Defense mechanism niya.
May tinik, may ano daw yan eh.
Pero pag naluto na siguro yun, wala na yun.
Ewan lang.
Ayan. Ito pa lang ang huli namin. Pikit bigayin ngayon. Mahina.
Ayun ang kasa ngayon.
Bagay, mangingisda nga, nasisiro eh. Kami pa kaya.
Oo nga. Yung isda na itlog eh. Tayo pa kaya.
Di ba? Ayun. Pangit na isda, di ba? Nakanganga siya. Ah, di ba? Babalik ko siya. Babalik ko siya sa dagat.
Ako na.
Ayan, inabot na kami ng umaga. Yung kasama ko, pagod na.
Pagkakastig ako.
Oh. Ayun, oh, yung dalawa.
Ah! Oh!
Ngayon, umaga na. Ayun, may dalawa to. Paglupas tayo. Ah, diba? Ang ganda ng umaga. Inabot na kami ng umaga. Ayan, ayan. Not bad.